Ayan, naglabasan na po itong mga political figure na nung maaresto at makulong nga si Senator De Lima, ni katiting na suporta hindi po nagpakita, lalo na po yung ilang senators, katulad ni Grace Poe. At eto naman ngayon si Manang Imee. Alam naman natin, kilala natin ito si Manang Imee sa pagiging vocal niya na, na supporter ng mga Duterte, na kahit siya na lang daw ang mag-isang natitira, hinding-hindi siya patitinag bilang supporter nga ng mga Duterte. Yun. Ngayon, may pahayag siya. Hmm. Ano daw? Sabi niya dito, abay, meron daw na justice system or meron daw, um, umiiral daw ang hustisya dito sa ating bansa. Dahil nga sa pagkaka-release temporarily on bail ni Senator De Lima. Malaking balita ito. Lahat po ng uh, media organization ay ito ang laman ngayon ng kanilang balita. Kahit po yung mga international media ay nagpapakita rin ng pagsuporta kay Senator De Lima, lalo na po yung mga foreign ambassadors natin. Anyway, eto, puntahan natin si Imee Marcos na matatawag nating pumapapel ngayon, umiiksena, at kung ano man yung, yung term na ginagamit ng mga netizens. Anyway, Senator Imee Marcos says former Senator Leila de Lima's release out of bail proves that justice system in the Philippines really works. Ayan. So titignan natin ano ba ang reaction ng mga netizens dito. At bakit niya nasabi na talagang nag-work ang justice system? Dahil kung totoong nag-work, aba, paano inabot ng, ng pitong taon ang isang taong walang kasalanan na detene ng pitong taon, halos pitong taon na walang kasalanan? Diba? Imbentong kaso na sigurado tayo, alam naman ng mga katulad ni Imee Marcos, alam nila yan. Okay? Kaya gina- kayo ginagaya ng mga kababayan natin, kayo po ang pasimuno ng pagmamaang-maangan. Dapat konektado kayo sa realidad. Lalo na po itong mga politiko dito sa ating bansa, katulad nga nitong si, si Marcos. Anyway, it bolsters my position mula simula pa that the I C C has no jurisdiction over any Filipino, lalo na kay dating Pangulong Rodrigo Duterte. So, ayun, bottom line, yan pa rin ang sasabihin niya. Nag-work naman daw ang, ang justice system dito sa atin, kaya hindi na kailangan ng I C C na pumunta pa dito. Yon. O, gusto mong i-justify na nag-work o na, na, na wala ng uh, papel dapat ang I C C dito. Yan po ang gusto niyong palabasin, i-justify yung idea na yon. Pasensya na. Pero hindi yan, hindi yan bibilhin. Itong idea mo na to, itong statement mo na to, ay hindi naman yan bibilhin ng mga matitinong kababayan natin. Totoo yan.
Okay, Senator Imee Marcos says, former Senator Leila de Lima, anyway, yun nga. Um, bukod kay Senator uh, Marcos, meron din pong pahayag si, si Grace Poe naman. Nako, ayan, naglabasan nga itong mga ito. Pero tignan natin kung ano ang reaction dito ng mga netizens. Sabi nung isa, talaga ba it really works? I mean, yung justice system. Pero kung hindi nakialam ang I C C hanggang ngayon, kulong pa rin si De Lima. Seven years na nakakulong na walang kasalanan, tapos justice system really works? Totoo. Yun yung napakaliwanag doon eh. Seven years na nakakulong ng, na, na ang makikita natin, imbento naman ng mga testigo. At yun nga, medyo matagal na nung magsimulang unti-unting bumaliktad uh, pabor kay, kay De Lima naman yung mga testigo ng gobyerno ni Duterte. Sabihin na natin ganon. Akala mo lang yan, sabi ng ilang netizen, patawa si Babalina. Aray. Anyway, justice works daw. Kwento mo sa mga D D S. Kayo lang yan, not us. Not U N, not E U. Tama. Diba? Matindi. One and only case na nanalo yung mga tinitira niya tapos working agad ang justice system. Yun, agad-agad daw na working ang justice system. Make it a majority of all total cases first bago mo sabihin yan. So una, nakita natin, napakahaba ng nilakbay at uh, pinagdusa, pinagdusahan talaga ng Senator De Lima yung kanyang, yung imbentong kaso ni Duterte. So sasabihin mo, justice system works. At yun nga, pangalawa, maganda tong point na ito, na sa napakaraming cases ngayon dito sa atin, karamihan syempre ay mga walang kakayahan at mga mahihirap nating kababayan ang nakakulong na wala namang kasalanan. Diba? Ang ibig sabihin lang niyan, madalas nag-work ang justice system sa mga katulad niyo po, sa mga politiko. Okay? Sa mga nakaupo at may mga malalakas na kapit. Ang saklap, no? Naglabasan talaga ngayon eto mga ulupong na ito para kuno ay magpakita ng suporta. Ano yon? Dahil kayo ay natatakot na baka kayo'y madamay at balikan din. Dahil kung tutuusin na yung mga senators na, na sumuporta para nga ipakulong si, si De Lima, walang ginawa para, di ba, kahit papano ay sabihin na natin, suportahan din sana in a positive way yung kanilang colleague na si De Lima nga. Pero wala eh, nanahimik yung mga yan. Good luck sa inyo.